Ang salantang natamo ng Catanduanes dahil sa bagyo, parang dinaanan ng higanting walis ang isla na nasa bandang kanang ibaba ng Luzon. Hindi ito nakaligtas sa mga naunang bagyo at lalong hindi ito pinatakas ni Pepito. Mula sa Bato, sa Aurora hanggang Bagamanoc, ang bakas ng sakuna ay ramdam ng buong bayan kahit sa paglipas pa ng ilang linggo. Subalit maging handa na kaya muli ang mamamayan at ang lupaypay na bayan sa susunod na super typhoon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may mga hakbang na kung tatahakin ng mga taga-Catanduanes ay maiiwasan ang sakunang idudulot ng mga parating na bagyo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Biyernes ng tanghali pa lang ay madilim na ang paligid sa isla ng Catanduanes. Alam ng mga taga roon ang hinaharap dahil labing-anim na bagyo na ang nagdaan sa Philippine Area of Responsibility ngayong taong twenty twenty-four. Kaya ano pa ba ang isa pa? Sabado ng gabi ang bagyong si Pepito ay tumapak sa isla. Inaasahan na ito ng lahat. Kung maaari nga lang imbitahan sa gabihan ay gagawin ng iba. Yung mga nasa kanan ng isla ang unang nakaramdam, kasama ang Baras at Tambongon. Pero mukhang mas napuruan yung iba, katulad ng Panganiban. May mga dalawamput tatlong barangay doon at halos sampung libong nakatira. Isa ito sa naging laman ng mga balita noong araw ng linggo dahil marami ang talagang nangailangan ng saklolo. Pinakita ang town plaza na karaniwan ay tinatambayan ng mga taga roon dahil malapit sa mga tindahan at sa municipal hall. Pero wala gaanong gulo sa lugar dahil nandyan din ang istasyon ng kapulisan. Noong Lunes, hindi mga estudyante ng Panganiban Central Elementary School ang nagkalat sa kanto. Kung hindi, mga putol na puno.
Makikita na sarado pa rin yung ibang tindahan, pati ang isang kapihan. Sa simbahan ni Saint James, mapapansin na pati yung gilid na may puno ay hindi rin pinatawad. Mga halaman lang ang tinumba, hindi ang rebulto. Sa mata ng mga taga roon, meron siguro ang ibig sabihin nito. Gayunpaman, kung di dire-diretso sa kalsada ng San Juan, magulo ang matatanaw. Nagkalat ang mga putol na sanga sa kalsada, ilang bahay ang natibag. Kawawa nga si Miss Alcantara dahil gumuho yung bahagi ng tindahan nila sa kanto, pero yung katabing gusali na mas mataas ay nakatayo pa rin. Sa kanan naman, malapit lang sa beauty parlor ni Jessica, putol din ang mga nagtataasang puno at nagkalat yung mga sanga sa kalsada. Sa harap ng mga bahay yung hardin ay parang pinlansya at walang natirang nakatindig. Nagkalat yung mga kahoy, karton, salamin, mga damit, laruan sa daanan. Mga kable ng kuryente ay nakalaylay, mga bakod na nakahilata, mga gate na nasira at mga panghabong na nakahandusay. Pero simula pa lamang yan.
Eh, dito po sa ano.
The heat burns my skin. It's not like other times where it's tolerable. Now I can barely stay out that long.
Sa San Jose Viga na nasa bandang kanang itaas ay naapektuhan din. Ang elementary at national high school ay hindi nakaligtas. Nawasak ang bubong ng ilang gusali at nagkalat ang mga putol na puno sa gitna ng paaralan. Siguradong tatagal ang paglilinis ng mga estudyante pagbalik ng klase kung sila ay pababalikin agad. Sa Tambongo, nawasak yung isang nag-iisang public hall nila doon. Libo-libo ang ginastos para lang ipagawa ito. Pero ngayon, baka junkyard na lang ang magkagusto. Malaki rin ang nasalantang natamo ng San Miguel, kaya pati yung isang simbahan doon ay ginawang evacuation center na lang. Marami pang lugar ang sinira ni Pepito sa Catanduanes, katulad ng Baras, Aurora, Virac at marami pang iba. Pero hindi kailangan na bawat bagyo sa isla ay magsasakripisyo na lang palagi ang taong bayan dahil may mga hakbang na maaari nilang gawin sa tulong ng pamahalaan upang hindi sila gaano maapektuhan. Kung pagmamasdan yung mga nawasak na bahay, may isang mapapansin. Yung mga gumuho ay gawa sa kahoy. Subalit yung mga matataas na bahay na gawa sa konkreto ay nakatindig pa rin. Ibig sabihin, mas matatag kung ang bahay ay gawa sa konkreto kumpara sa kahoy at pinagtagpi-tagping yero.
Totoo na mas magastos ito, pero mas magastos ang ataol. Kung iisipin, kaysa ilang ulit itatayo ang naguhong bahay bawat bagyo, subukang ikongkreto na lang para kumpiyansa sa susunod na Pepito. Bukod dyan, may disenyo ng bubungan na nakakaiwas sa peligro ng malakas na hangin. Ito yung tinatawag nilang hip roof. Ito yung bubungan na lahat ng gilid ay nakahilig ng thirty degrees, kumpara sa karaniwang gable roof na yung dalawang gilid lang ang nakahilig, tapos yung dalawa sa dulo ay nakatindig. Peligro ito kung malakas ang hangin. Sa makatuwid, pinag-aralan pa ito sa agham dahil sa mga higanting ipo-ipo sa Amerika. Sinabi sa Science Daily na ang pinakamagandang klase ng bubong laban sa mga hurricane o typhoon ay yung ang nakahilig ang bawat gilid, ang hip roof. Sinabi rin na kung symmetric ang korte ng bahay at hindi pahaba, mas hurricane-proof ito. Pati ang paraan ng pagpako sa bubungan ay kailangan pagtuunan ng pansin. Anong aral ang mapupulot dito? Bagamat nakalantad ang isla sa mga super typhoon, may mga practical steps na maaaring gawin ng mga taga-Catanduanes upang maiwasan ang malubhang sakuna. Mga paraang sasagip hindi lamang sa kanilang mga bahay, pati sa kanilang buhay. Kailangan lang ay kaunting tulong mula sa L G U at ang suporta ng pamahalaan. Lalo pat nadadala sa mga super typhoon sa rehiyon. Mas mainam kung handa ang mga taga roon. May nagsabi nga, safety is a choice you make. Accidents are the choices you ignore. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.